Good morning guys. Uh, ngayong umaga, no, pakita ko pala sa inyo, no, ang dami ng bunga nitong patola natin nung pinabayaan natin <laughs> siya. Hindi na natin sila kinapon. So kung nakikita nyo, ayan po guys. So ayan, dalawa, isa, dalawa. Dito po. Ayan, meron pa, ayan, tatlo. Ayun, meron po isa medyo malaki-laki na po dyan guys. Ayun, tatakloban. Ayun, ayun, natatakloban siya. Tapos meron pa dito na, ayun, medyo malaki-laki na to. Ayan guys, kung nakikita niyo, ayan. Ayan yung bunga. Ayun. Bunga po yan. Tapos ayan pa. So, ang dami po niyan. Ayun. Tapos dito sa likod natin, eto, ayan, palaki. Dalawa siya, dalawa. Ayan, tatlo. Tapos ito pa, ayan, apat. Check pa tayo guys. Apat. Ito, ayan, lima. Natin dito, baka may natatakloban pa. Pinabayaan ko na yung ano eh. Ah, para makalagwa siya ng ayos. So, ayan. Ayan, ito pa. Kaso yung iba may, ayan po. Ayun pa. Meron pa dito. Ayan, pabunga pa. Ano pa lang. Pasibol pa lang. So, ayun, nakita rito yun. Yung nakikita niyo yun. Tapos, dito, ayan, ito. Ayan pa tayo dito, ayan. Tapos ito, ito, nabutasan na nga. Ayan, kung mahabol pa to. Ayan, mayroon ano na ng putakte. Pero ito, ito pa isa, ayan. Aba, ito pa po. O, tapos meron pa rito. Ayan. Ito. Ayan. Ayan. Yung iba nandun sa may bandang gitna, hindi nga, pero pag doon natin sinilip sa ilalim, kita po siya. Pagka inano natin doon isa-isa. So yun po, ang dami po nakita nyo. Ang dami po ng ating bunga ng patola. Ayun, sana na lang magtuloy-tuloy sila. Kaso yun nga, pag naunahan ng putakte na ganito, hindi na po masyado maglalaki yan. So antayin na lang natin ito na magkaroon ng laman, tsaka natin haharbisin.
Para ano, pero ayan o, ang daming bulaklak. Ito pa pala, meron pala rito, ito, natatakloban. Ayan. Ayan, taklob siya rito. Ito. So ayan, nakakatuwa naman at maraming nagtuloy na bunga yung ano natin. Yung pinabayaan na lang natin sila. Kasi nung una, sabi ko, puta, ayaw naman natin magbunga eh. Parang kinausap ko na, sabi ko, ano, magbubunga ba kayo? O ayaw nyo na magbunga, papatayin ko na lang kayo. Natakot ata mamatay guys. Kaya ayan, nagpakita siya ng maraming bunga. So ito nga iba, hindi, ewan ko kung magtutuloy pa to. Ayan, ang dami mga ano, bagong ano. Sana magtuloy-tuloy na lang sila at sana makaharvest naman muna tayo bago sila matigsay. So ayan guys, yan yung update natin sa ating mga alagang patola rito sa may ibabaw ng kulungan ng ating netting range na mga manok. So sana nagustuhan nyo. Maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching. God bless. Happy planting.